Hello, madlang people! So, magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala ay napasyal dito sa aming bukid na ipinagkatiwala sa atin at dito tayo namamahinga sa lilim ng mga puno. Napakasarap tumambay dito. Napakasariwa ng hangin at sinamahan pa natin ng inihaw na mais. So ganito nga pala kami mag-ihaw ng mais. Maghukay lang ng katamtaman sa lupa, magpaliyab ng bunot or ng coconut husk. At kapag ganap na itong may apoy, ihawin lang natin sa loob nito yung ating mais. Halip na barbecue grill yung gamit natin, ipaikot-ikot lang hanggang sa ganap na maluto na yung ating mais. Ayan. At napakasarap ng kasama sa pagtambay natin dito. May kaunting music din tayo dito at nang tayo maaliw ng husto. So first time ko nga palang mag-vlog. Pakiclick na lang ng notification bell at please subscribe sa aking channel. Baka balang araw ay may maligaw ding makapanood ng vlog na ito. So yun lang, salamat.